Maayong adlaw kanyong tanan. Nakikita nyo na nga ang napakagandang lugar na kung saan overlooking at overview. Over na over. Kasi pag pumunta kayo dito, iinom kayo ng beer, tapos makikita nyo po yung view na napakaganda. Kaya ang pangalan ng lugar na to ay Overview. Pagmamay-ari ni Ambisyosong Kano at ang kanyang pamilya, ang mga Abakahin family, Rodriguez family. Basta ang kanilang pamilya nagmamay-ari nito at ito ay soon to open. Siguro magso-soft opening sila or magda-dry run ngayong February 1 and kanilang soft opening or blessing ay ngayong February 8. Dito yan located sa may, asan ba ito banda? Porcelana, saan Misamis Oriental, meron po silang CR dyan at meron din po silang tindahan kung saan order ng mga beer at meron din silang acoustic band. Ay, hindi pala acoustic band. Meron silang singer dito, ang kanyang kapatid, ang kanyang pamangkin at kanyang ate. So mga sila-sila lang din kasi nga magagaling silang kumanta sila ni Kano. So alam mo yan, ang ganda, di ba? Kasi nga sarili nilang business, ang sila-sila lang din ang kikita kasi nga hindi nila kailangan mag-hire ng iba kasi nga magaling silang kumanta at mga talented sila. And speaking of talented, dito naman tayo sa mga talented boys nila naghahakot. At syempre kasama din natin ang ating mga baklang friendship. Ayan po si Baby Shark. Wow. Si Kano po ay hands-on na nagtatrabaho dito para sa kanilang pinapatayong bar, ano, kung saan kasama rin niya ang kanyang classmate o barkada o kanyang mga best friend na si Aaron at si Lolong, na kung saan ito na nga si Bakang ay lumalandi para kay Lolong. Oh, Longlong, Lolong. Basta, bakang buaya lang, Lolong. Ayun po si Bakang, ang kanyang favorite shirt or favorite na outfit, ang kanyang orange outfit na mukha siyang kalabasang lata, di ba? <laughs> So ito guys, dyan po, pag pumunta kayo dito, meron po silang kanta-kantahan. Dyan po yung stage at napakaganda ng looking, di looking. Napakaganda ng view dito. Sarap naman talaga ni Kano. Shit. Wala siyang brief dyan guys, kung alam nyo lang. Kaya hinahawakan ko, talagang nagtawel-tawel talaga ang kanyang alak, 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 alak. Ayan naman po ang kanyang mga dancers na mga friends. Magaling po yan silang sumayaw, sila Longlong at si Aaron. Ang ganda talaga ng lugar nito guys. Dati, ano lang yan, may poste dyan. Tapos marami pang ano, may mga hayop, may mga kambing. Ayan po yung kalabaw, oh. <laughs> Ayan po si Bakang, talaga napapatila talaga siya kasi nga wala ngang brief si Kano. Tapos yung mga lalaki naman nakahubad na kung saan ang sasarap ng kanilang mga abs. Speaking of masarap, ito po ang aming pagkain for today's video. Talagang bored na bored kami sa bahay kaya na-disturb kami kay Kano. Sabi ko, punta kami dyan sa inyo kasi dyan tayo magla-lunch. Kami bahala bumili ng pagkain. So bumili kami ng isda at syempre karne at inihaw na talong naman ang aming ulam. Tapos meron din kaming saging pero nagluto rin kami ng kanin para naman sa mga hindi kumakain ng saging dahil hindi sila unggoy. So ito na nga, habang nagmamasa sila, parang ang sarap magpamasa sa mga lalaking ito, guys. Parang ang sarap kumain ng mga ganitong lalaki. Pagsubo mo, pagkatapos imong bibig mo, semento na. <laughs> Na semento na maraming graba-graba. Ito naman po si Kano ay nagwe-welding ng kanilang bakod kung saan dyan nga pupwesto. Oh, habang sumasayaw ang ating mga kuan dyan, mga lalaki.
Sila naman mga bakla dito ay nagsisession naman sila dito. Katuwaan lang, guys, ang kanilang ano, eksena dyan. Nagpapaganda lang sila, oh, di ba? Kunwari hindi sila talunan. So ito na nga, nagsasayaw sila ng Macarena, si Longlong at ang kanyang kaibigan na si Aaron. Di ba? Ang sarap nilang kumadyat-kadyat. So ito na nga ang kanyang pamangkin na babae at ang kanyang bunsong kapatid nakakanta dyan. So nagpa-practice sila. Ang ganda talaga ng boses nila, guys. Talagang pang-acoustic talaga sila, pang relaxing, chill-chill lang, yung hindi maingay. Tapos ito na nga ang aming bagoong ginamos na napakaanghang, pang sawsaw sa saging na napakalaki. Ang sarap dito magtambay. Tapos bigla kaming inulan. Ang ganda tuloy tingnan habang umuulan. Parang nakikita mo yung kapaligiran na sobrang green. Tapos dito, habang nagiinom ng Tanduay ang mga bakla, dumating naman sila ni William kasi birthday pala ni William dyan. So nagpainom na lang din ako at kakain na ang mga bakla. Ayan, si Baby Shark nagbihis na siya kasi baka siya ang makain ko. Ito naman, si Sarimax na laging kumakain na walang patak at nalalasing ng walang patak. So, speaking of patak, pumapatak talaga ang ulan sa kabilang bayo. Oh, di ba? Kitang-kita mo yung dagat at Pilipinas Cow Incorporated. So, kakain na tayo, guys. Meron luto para si Simple Amore na carbonara. Oh, di ba? At syempre si Bakang naman ay kakain ng batchoy. And si William ay may birthday at si Bakang kumakain ng batchoy. O, di ba? Talagang napapalabas ang kanyang mga bigote at balbas dahil sa sarap ng batchoy. O, di ba? Ganyan pala kumain. Si Chucky ay busog na busog. Gutom na gutom si Chucky, guys. At ngumingiwi talaga ang kanyang bibig sa sobrang sarap ng pagkain. Oh, kakainin niya yung buong itlog. Siya daw si Darna, kaya ding ang bato. O, di ba? At syempre, hindi naman ang bato na gusto niya, kaya naluwa niya. <laughs> Eto na nga, kumakain na ako, katabi ko ang aking Papa Shark. O, di ba? Nakarma si Bayot. Ang init ng saging at ang laki, hindi ko kayang isubo ng buo. Parang saging ni Kano. <laughs> Ang arte ko, no? So, ito na nga, habang kumakain kami ng saging, I just realized na it's really fun to be with your good friends, like even if you're in love. Wow, ang arte. Tinga, eh, with your friends. Tapos alam mo yung nagbabanding lang kayo with kaibigan mo. Tapos parang ang sarap-sarap lang sa pakiramdam na simpleng buhay, ginamos, saging lang, mga ganyan. Tapos sa paligid lang kami sa iba talaga ang feeling pag nasa probinsya ka, yung hindi toxic, tapos alam mo yun, wala ka sa kabihasnan na napaka-traffic, tapos yung alam mo yung paglingon mo, walang sasakyan, walang building, yung gusto mo lang yung peaceful na buhay, tapos simple lang yung kakain ka lang ng mga ganyang simpleng buhay, tapos anong kwentuhan, tapos laro-laro with friends, tapos ang maganda pa kasama mo ang iyong pamilya, nasa paligid lang, unlike nag-OFW ako or nasa Manila ako, ang hirap-hirap yung feeling na parang Yung naiinggit ka kasi sila nagbabanding sila or sila ang peaceful ng buhay nila dito, tapos ikaw doon nagtatrabaho, yung ganun, no? So it's really hard talaga na maging nananarbaho para sa sarili mo at para sa pamilya mo, lalo lalo na sa mga bayani nating OFW. Kaya salute kasi it's really hard to sacrifice those feelings with your family, with your friends, with your loved ones, tas ikaw nagtatrabaho sa ibang bansa, kahit anong trabaho man yan, mapa-DH ka man or mga skills man yan. Pagdating doon talaga, ang hirap-hirap kasi alam mo yung nag-iipon ka, nagtatrabaho ka, tapos samantalang sila nag enjoy, tapos nasa probinsya lang na napakasimpleng buhay, tapos uuwi ka, tapos maggagastos ka lang, tapos ilang araw lang, babalik ka na naman sa realidad ng buhay, babalik ka na naman sa abroad or sa Manila, parang ganun, no? Pero ganun talaga. Minsan sa isang pamilya, bago magsaya, meron talaga magsasakripisyo na talagang magsusumikap para sa kapakanan o kasiyahan at kinabukasan ng iyong pamilya. So yun, yan ang na-feel ko dati talaga when I was 17 years old, 2007, lumuwas ako ng Manila. Tapos hanggang sa when I was 24 years old, 2013, ay 2014, napunta ako ng Japan, 25 years old pala ako noon. Yun, parang alam mo yung parang ang saya-saya nila dito. Alam mo yung kayod ang kayod, ganyan-ganyan. Tapos nag-iipon ka na nag-iipon para malaki yung pera mo. Para pag uwi, meron kayong panghanda at saka pang-celebrate, pang antag nito, para magkasayahan ulit. Tapos after that, balik na naman sa... Ay, ganun talaga ang buhay ng isang OFW or isang breadwinner. So, relate na relate talaga. Hello sa mga breadwinner lahat dyan na talagang nagsusumikap kumayod para sa kapakanan ng kanilang pamilya. Kaya sa lahat ng mga pamilya dyan, lalo na sa mga kapatid or mga anak na nagtatrabaho ang kanilang mga magulang o ang kanilang mga kapatid or mga breadwinner para sa inyo, please alagaan nyo po ang maigi or huwag kayo masyado magwaldas kasi hindi lang pera ang nagagastos doon sa mga taong nagtatrabaho para sa inyo, kundi nasasakripisyo din ng kanilang mga oras at kanilang happiness with their loved ones para lang mapakain sila. So, dapat i-use your money wisely and lagi nating isipin na may nagtatrabaho para sa atin at nagsasakripisyo para sa atin para naman ma-appreciate nung nagtatrabaho para sa atin ng mga big winner na talagang pinapahalagahan yung mga sakripisyo at worth it yung mga sacrifices and mga effort and trabaho na ginagawa nila sa inyo. Nagdadrama na ako, di ba? Ganun naman talaga. So, pauwi na kami niyan, guys. Tapos na, uwi na ang mga bakla. So, babalik na kami sa aming bahay. O, di ba? Dito lang yan sa OBR View sa may Solana, saan Misamis Oriental. At naglalakad na pala kami dito at dito sa bandang area na to, pag dumungaw ka dyan sa may overview naman, overlooking or sa may rice field or rice terraces, makikita nyo naman ang bahay namin or ang Hinaguan Farm. O, di ba? So thank you so much for watching. See you in my next vlog. Bye!